Ganda ng mga view dito. Fish pan. Yan. Ganda ng view dito. Yan oh. Ang mga bata nangaligo dito oh. Ganda ng mga lugar dito oh. Ito oh. Tilapia. Ito pa oh. Tilapia oh. Picture taking na daw mi. Oh, picture taking na daw tanan. Picture taking na tanan. Picture taking na daw ta. Oh, sige na.
Okay. Oh, tungkol may mga bata, diri, dali, dali, diri. Dali na.
Sa baba mga bata, diri sa
Ochi, dali.
Oh, diri na mo.
Sige na kay tatay.
Iri, ali na mo. Sina picture taking na. Picture taking dito.
Sige, arrange na ninyo kay kuan. Tarong mo. Dali na. Mga bata, diri, Chi, diri mo, Chi. Diri mo kanila, Chi. Kanang mga pwede na molingkod, kanang mga basa. Ana, very good. Diri dapit. Dali. Diri.